Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Virgo para sa Pebrero labing pito, dalawang libo't dalawampu't lima. Ngayong araw, Pebrero labing pito, ang enerhiya ng buwan ay bumabalot sa iyong buhay at nag-aanyaya ng kapayapaan at kaayusan sa iyong mundo, Virgo. Sa ilalim ng impluwensya ng buwan na nasa Libra, malakas ang puwersa ng balanse at pagkakaisa sa iyong buhay. Ito ay isang pagkakataon upang masusing magnilay at magmuni-muni sa iyong mga prinsipyo at mga pinahahalagahan sa buhay. Ang iyong mga prinsipyo ay magsisilbing gabay sa iyong mga hakbang sa araw na ito, at magiging matibay na pundasyon na magsusuporta sa iyong mga desisyon, lalo na sa mga aspeto ng iyong buhay na puno ng kaguluhan at hindi tiyak. Habang pinapanday mo ang iyong landas, maging maingat sa mga emosyon na maaaring magdulot ng kalituhan sa iyong mga pananaw. Likas sa iyo ang pagiging mausisa at malalim mag-isip, ngunit may mga pagkakataon na ang ating damdamin o mga impluwensya mula sa labas ay maaaring magdulot ng kalituhan. Kung ikaw ay nakakaramdam ng labis na pagkalito o sama ng loob, ang araw na ito ay isang magandang pagkakataon upang linisin ang iyong isipan at buksan ang iyong puso. Ang pagkakaroon ng balanseng pananaw ay magdadala sa iyo ng mas maraming liwanag at pag-asa, at sa ganitong estado ng kamalayan, magkakaroon ka ng kalayaan mula sa mga mabigat na damdamin na minsan ay nakakapigil sa iyong pag-unlad. Habang nagmamasid ka sa iyong buhay at mga relasyon, pag-isipan kung paano makakaapekto ang iyong mga hakbang sa mga tao sa paligid mo. Ang iyong kakayahan na magbigay ng balanse at kaayusan ay magsisilbing ilaw sa mga tao sa iyong paligid. Ang iyong natural na kalmado at tiwala sa sarili ay magbibigay inspirasyon sa iba upang lumikha ng mas positibong kapaligiran at magtulungan sa pagtamo ng kanilang mga layunin. Ang mga kasamahan at relasyon na iyong pinapangalagaan ay maaaring magdala ng mas maraming kagalakan at kasiyahan sa iyong buhay.
Tiyakin na ipagpatuloy mo ang pagpapakita ng malasakit at pagpapakumbaba sa iyong mga mahal sa buhay, sapagkat ito ang magpapalakas ng inyong samahan at magdadala ng mas malalim na koneksyon. Sa kabila ng lahat ng mga hamon at mga responsibilidad na dala ng buhay, maglaan ng oras para sa iyong sarili upang mas mapalalim ang iyong koneksyon sa iyong panloob na kaligayahan. Magandang pagkakataon ang araw na ito upang gumawa ng mga hakbang na magdudulot ng kapayapaan sa iyong buhay. Kung may pagkakataon, subukan ang mga gawain na magpapalakas ng iyong espiritu tulad ng pagmumuni-muni, yoga, o isang tahimik na lakad sa kalikasan. Ang mga simpleng aktibidad na ito ay makakatulong upang linisin ang iyong isipan at ibalik ang iyong lakas, na magdadala sa iyo ng mas mataas na antas ng kabutihan at kasiyahan. Huwag matakot maglaan ng oras para sa iyong kalusugan, pisikal man o emosyonal. Habang ang buwan sa Libra ay nag-aanyaya ng balanse at kapayapaan, dapat mo ring kilalanin ang mga pagkakataon sa buhay na nagpapakita ng mga oportunidad para sa pag-unlad at personal na paglago. Ang araw na ito ay isang paalala na huwag kalimutan ang iyong sariling pangangailangan at kagustuhan. Habang tumutok ka sa iba, tiyakin mo rin na binibigyan mo ng pansin ang iyong sariling emosyonal at mental na kalagayan. Sa bawat hakbang na iyong gagawin, tiyakin na ito ay akma sa iyong mga pinapahalagahan at nagbibigay sa iyo ng kagalakan. Ang pagtutok sa iyong sariling kagalingan ay hindi isang anyo ng pagiging makasarili, sa halip, ito ay isang paraan upang mas matulungan ang iba sa paligid mo. Sa pagninilay na ito, maglaan ng oras upang magpasalamat sa lahat ng biyaya na natamo mo. Minsan, sa gitna ng ating mga pagsubok at hamon, nakakalimutan natin magpasalamat sa mga simpleng bagay na nagbibigay saya sa ating buhay. Ipagdiwang ang mga maliliit na tagumpay at pagkatalo, sapagkat lahat ng mga ito ay bahagi ng iyong paglalakbay. Ang iyong mga hakbang ay nagdadala ng mas maraming oportunidad, at may kakayahan kang baguhin ang iyong kapalaran sa pamamagitan ng mga tamang hakbang. Kung patuloy kang magtitiwala sa iyong kakayahan at patuloy na magsusumikap, makikita mo na ang mas magaan at mas matagumpay na buhay ay hindi na isang pangarap lamang, kundi isang makulay na realidad na matutunan mong yakapin. Sa paglalakbay mo sa araw na ito, tandaan na ang balanse ang susi sa tagumpay.
Ang pagkakaroon ng maayos na pananaw at pag-aalaga sa iyong sarili at sa iyong mga relasyon ay magdadala sa iyo ng kagalakan at kagalakan na higit pa sa material na bagay. Ang iyong mga hakbang ay may kakayahang maghatid ng positibong enerhiya, kaya't patuloy na magsikap at magbigay ng pagmamahal sa iyong paligid. Sa huli, ito ang magdadala sa iyo sa isang mas maliwanag at matagumpay na hinaharap. Ang kulay na magdadala sa iyo ng swerte ngayon ay asul. Ang asul ay sumisimbolo ng kalmado at pagkakaisa, na makakatulong sa iyong magtamo ng balanse at kapayapaan. Ang maswerteng numero para sa iyo ngayon ay walo at isa. Samantala, ang mga gawain na magdadala ng swerte ay ang paggawa ng mga hakbang upang makipag-ugnayan sa iyong mga mahal sa buhay, at ang paggawa ng mga hakbang upang mapabuti ang iyong mental at emosyonal na kalagayan. Kung ikaw ay magtutok sa mga aspetong ito, tiyak na makakaranas ka ng mas maraming tagumpay at kasiyahan. Patuloy na magbigay pansin sa mga bagay na magdadala sa iyo ng katahimikan at balanse, Virgo. Habang ikaw ay nagsusulong ng iyong mga layunin at naghahanap ng mga oportunidad, huwag kalimutan ang kahalagahan ng pagpapatatag ng iyong mga relasyon. Ang mga mahal sa buhay at mga kasamahan ay may malaking papel sa iyong tagumpay. Ang kanilang pagmamahal, suporta, at pag-unawa ay magsisilbing gabay sa iyong mga hakbang at makakatulong sa iyo upang mapanatili ang iyong sigla at pagnanasa sa buhay. Sa araw na ito, ang iyong kakayahang magbigay ng pansin at malasakit sa kanila ay magdadala ng magagandang resulta. Maging bukas sa mga komunikasyon at relasyon na maaaring magsimula o mapalalim ngayon, sapagkat ang mga ito ay magsisilbing mahalagang bahagi ng iyong personal at propesyonal na buhay. Maglaan ng oras upang magnilay sa iyong mga pangarap at layunin sa buhay. Ano ang mga bagay na nais mong makamtan sa hinaharap? Ano ang mga hakbang na kailangan mong gawin upang matupad ang mga ito? Ang araw na ito ay tamang pagkakataon upang magtakda ng mga bagong layunin at magsimula ng mga konkretong hakbang upang matamo ang mga ito. Magtulungan ang iyong lakas ng loob at tiwala sa sarili upang magpatuloy sa pag-abot ng mga bagay na iyong pinapangarap. Ang mga hakbang na iyong gagawin ngayon ay magbubukas ng mga pinto ng oportunidad at magdadala ng mas maraming tagumpay sa hinaharap. Huwag matakot mangarap ng malaki, sapagkat ang iyong likas na katalinuhan at dedikasyon ay magdadala sa iyo sa mga tagumpay na iyong inaasam.
Ang iyong likas na kakayahan upang mag-isip ng lohikal at maayos ay isang malaking yaman sa iyong buhay, Virgo. Sa araw na ito, gamitin mo ito upang magsuri at magplano ng mga hakbang na magdadala sa iyo sa mas magaan at mas matagumpay na buhay. May mga pagkakataon na ang mga bagay ay hindi laging magiging ayon sa plano, ngunit sa pamamagitan ng iyong kakayahang mag-adjust at maghanap ng solusyon, tiyak na malalampasan mo ang mga pagsubok. Ang iyong disiplina at pagpaplano ay magsisilbing pundasyon para sa iyong tagumpay. Ang bawat hakbang na iyong gagawin ay magdadala sa iyo ng mas maraming karanasan at kaalaman na magbibigay daan upang maging mas matatag at handa sa mga hamon ng buhay. Ang pagkakaroon ng malasakit at pagpapakita ng kabutihan sa ibang tao ay isang bagay na magdudulot ng magagandang pagbabago sa iyong buhay. Sa araw na ito, maglaan ng oras upang magbigay ng tulong at suporta sa mga tao sa paligid mo. Maaaring may mga pagkakataon na kailangan nilang ng iyong gabay, at sa pamamagitan ng pagtulong sa kanila, ikaw mismo ay matututo ng mga bagong aral. Ang mga hakbang na ito ay hindi lamang magdudulot ng kasiyahan sa iyong puso, kundi magbibigay din sa iyo ng pagkakataon upang palawakin ang iyong mga koneksyon at lumikha ng mga bagong oportunidad sa hinaharap. Ang iyong malasakit at kabutihang loob ay magsisilbing ilaw para sa iba, at ikaw ay magiging isang inspirasyon sa mga tao sa paligid mo. Tandaan, Virgo, na ang pagpapatawad sa iyong sarili at sa iba ay isang mahalagang hakbang upang makamit ang tunay na kapayapaan. Kung mayroon mang mga alaala ng sama ng loob o hindi pagkakasunduan, ang pag-release ng mga ito ay magdadala ng mas magaan na pakiramdam at magbibigay daan sa mga bagong simula. Huwag hayaan ang mga nakaraan na magpigil sa iyong kasalukuyan at hinaharap. Gamitin ang mga karanasan na ito bilang mga aral na magpapalakas sa iyo at magbibigay daan sa iyong personal na paglago. Ang pagpapatawad ay isang proseso, ngunit kapag natutunan mong bitawan ang mga bagay na hindi mo kayang kontrolin, magkakaroon ka ng mas maluwag at mas magaan na isipan na magdadala ng mas positibong enerhiya sa iyong buhay. Ngayong araw na ito, Virgo, iyong natutunan ang halaga ng pagiging kalmado, maligaya, at balanseng. Ang mga aspeto ng iyong buhay na maaari mong baguhin upang magdala ng mas maraming positibong pagbabago ay nasa iyong mga kamay.
Ang iyong kakayahang magtakda ng mga layunin, magplano, at magbigay ng malasakit sa iba ay magdadala sa iyo sa mas matagumpay at magaan na hinaharap. Magpatuloy na magtiwala sa iyong sarili at sa iyong mga kakayahan, at patuloy na magsikap upang makamit ang iyong mga pangarap. Sa bawat hakbang na iyong gagawin, matututo ka ng mas maraming leksyon na magdadala sa iyo ng mas magaan na landas. Ang asul na kulay ay magdadala ng kapayapaan at kalmado sa iyong buhay ngayon, kaya't magsuot ng asul o magkaroon ng asul na bagay na malapit sa iyo upang magdala ng magandang enerhiya. Ang maswerteng numero para sa iyo ngayon ay walo at isa, kaya't mag-ingat sa mga pagkakataon na magagamit mo ang mga numerong ito upang magtagumpay sa iyong mga proyekto. Ang maswerteng gawain para sa iyo ngayon ay ang maglaan ng oras upang magkasama ang iyong pamilya o mga mahal sa buhay. Ang paggawa ng mga simpleng bagay tulad ng pagkain ng sabay-sabay o magkakasama sa isang aktibidad ay magdadala ng mas maraming pag-ibig at kasiyahan sa iyong buhay. Sa pagtakbo ng araw na ito, tandaan na ang pagiging tapat sa iyong sarili at sa iyong mga pinahahalagahan ay magdadala sa iyo ng higit na tagumpay. Huwag kalimutan na ang bawat hakbang na iyong gagawin, bawat desisyon na iyong pipiliin, ay isang hakbang patungo sa mas magaan at mas matagumpay na hinaharap. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.